Naghahabol ngayon ang Gilas para sa isang historical win laban sa team ng New Zealand, ang unang panalo kontra sa New Zealand sa FIBA Asia level. Ang isa sa nagpapalakas ngayon sa Gilas team ay ang kagustuhan na makuha ang unang panalo natin laban sa team ng New Zealand dahil zero wins talaga tayo sa head-to-head matchup ng Gilas kontra sa team ng New Zealand sa FIBA Asia level. Kaya historic win ang habol ng Gilas laban sa team ng New Zealand. Alam na alam ng Gilas kung gaano kahalaga ang game at pagkakataon na ito. Kailangan ulit natin ang Kai Sotto Fajardo big combo sa loob ng paint, yung klase ng mga bigs na nagpahirap at tumalo sa isang malakas na European team. Masasabi natin na iyon ang pinakabest na laro ni Kai Sotto at June Mar, yung panalo laban sa team ng Latvia. Maganda ang kanilang pagtutulungan sa loob ng paint. Umpisahan natin dito. Assist ni Kai Sotto, puntos ni June Mar Fajardo mula sa high post papunta sa low post. Mga ganitong klase ng plays ang kayang gawin ng dalawang Gilas bigs natin sa loob ng basketball court. Dito naman maganda ang galawan ni Kai one on one laban sa kanyang defender. Nakatulong ang pag-screen ni June Mar sa isa pang defender, iwas na rin sa help defense kaya ang resulta and one pa nga. Ganito kalakas ang umpisa ng Gilas laban sa isang European team at nakakatiyak tayo na tinitignan ng New Zealand ang larong ito ng Gilas dahil alam nila na ito ang pinakamalakas na laro ng Gilas team. Nagtratrabaho na ang coach ng New Zealand at panay na ang pag-scout nito sa Gilas team dahil ilang tulog na lang, game din na ng New Zealand. Pero ang magiging katanungan nga rin sa team ng New Zealand ang role ni A J Edu, isa sa makakatulong ngayong second window ng FIBA Asia Cup qualifiers laban sa team ng New Zealand. Apat na tore ng Gilas Kai Sotto, A J Edu, June Mar at Japeth, isang seven three at tatlong nasa halos six ten mahigit ang height ang makakalaban ngayon ng New Zealand. Lakas sa loob ng paint, ito ang isa sa meron ngayon ng Gilas team at hindi na ito yung Gilas na umaasa na lamang sa run and gun style at patira-tira sa tres. Mas malawak na ngayon ang option ng Gilas sa opensa dahil sa kanilang solid na inside plays at mas nakakahanap sila ng open shots ngayon dahil sa hindi limitado ang option nila sa opensa. Coach Tim Cone nagpakita kaagad ng resulta simula noong siya ang naging head coach ng Gilas. Champion sa Asian Games ang Gilas men's basketball team, nanalo pa sila laban sa team ng Latvia. Historic na panalo ito para sa men's Philippine National Basketball Team. Nagkaroon ng magandang chance na umabot sa Olympics ang Gilas kahit pilay ang lineup natin, walang A J Edu, walang Kai Sotto sa kalagitnaan ng Olympic qualifiers, pero yung tibay ng Gilas nakipagsabayan sa malalakas na teams kahit nga kulang tayo sa quality bigs. Kai Sotto, A J Edu, June Mar at Japeth, sila ang mga bigs na talagang kayang-kaya na maglaro sa international level. Kita yan sa resulta kasama ang sistema ni Coach Tim Cone at yung guards at small forwards natin na kayang pumukol ng one hundred percent shooting kahit iisang tira kung three points naman, malaking bagay nito para sa Gilas team. Sa paglakas ng Kai Sotto, June Mar combo big na sinamahan pa ng A J Edu at Japeth ay quality na laro ang maipapakita ng ating Gilas team sa shaded area. Bago rin ito para sa team ng New Zealand, maninibago sila sa bagong Gilas team, mas pinalakas, mas tumangkad at higit sa lahat may experience sa high level competition na kanilang magagamit laban sa kanila. Kaya hindi biro ang laban na mararanasan ng New Zealand ngayon. Hindi ito yung dating Gilas na basta-basta na lang nilang matatalo sa FIBA Asia level. Sa Gilas naman, ang isang nagpapalakas sa kanila ay ang paghabol nila sa Philippine basketball history. Pagkakataon ito na bihira lang nilang makuha at ilang taon ang inaabot bago nila makalaban ang team ng New Zealand, kaya hindi nila pakakawalan ang pagkakataon na ito, lalong-lalo na nga at sa home court natin gaganapin ang laban.